Kwentong I Love Gogi.
Sabi nila, ang pagpatay ay may mga mukha. Minsan ay galit, minsan ay poot. Pero sa kasong ito, ngiti, ngiting walang hiya, ngiting parang abuela sa kanto, ngiting tila walang masamang tinatago, pero sa likod ng kanyang apron ay kamatayan. Ito ang kwento ng babaeng tinaguriang Giggling Granny. Siya si Nannie Doss. Sa Amerika noong unang bahagi ng nineteen hundreds, isang simpleng babaeng may kulot na buhok, maayos na bestida at palangiting mukha ang naging sentro ng isa sa pinakamalalamig na kaso ng serye ng pagpatay. Hindi sa isang araw, hindi sa isang taon, kundi sa loob ng tatlong dekada. Si Nannie Doss, isang asawang mapagmahal daw, isang ina, isang lola, pero sa kanyang mga palad mahigit eleven katao ang nalason. At apat doon ay kanya mismong mga asawa. Lahat nagsimula sa isang simpleng reklamo. Ang pang-apat na asawa ni Nannie, si Samuel Doss, ay biglang pumanaw matapos lang ang ilang linggong pagkakasal. Ayon sa doktor, tila may lason sa katawan ng lalaki. Nang hukayin ang bangkay, natuklasan ang arsenic sa loob ng kanyang tiyan. Nang sinimulan ng pulis ang investigasyon, isa-isang lumabas ang kwento ng kanyang nakaraan. Unang asawa, si Charlie Braggs. Iniwan siya, pero ang ina ni Charlie biglang namatay at dalawa sa apat nilang anak. Hindi umabot ng limang taon. Pangalawang asawa si Frank Harrelson. Malakas uminom pero ayon sa kapitbahay, isang gabi inihain ni Nannie ang paborito niyang pie. Kinabukasan patay si Frank. Tahimik, walang bakas ng away. Pangatlong asawa si Arlie Lanning. Matapos mamatay, nasunog ang bahay nila. Pero hindi si Nannie ang sugatan at siya rin ang tumanggap ng insurance. Ayon sa mga nakakita sa kanya sa korte, hindi siya umiiyak, hindi siya nanlumo, hindi rin siya tumanggi. Bagkus, siya ay ngumiti at tumawa. Oo, ako nga, pero hindi naman ako masamang tao. Gusto ko lang ng pagmamahal. Yan ang sabi ni Nannie sa isa sa mga reporter. Ang mas nakakakilabot, habang dinadala siya pabalik sa selda, tinatanong niya ang mga pulis kung pwedeng maghanap siya ng panglimang asawa. Sa loob ng kanyang tahanan, natagpuan ang mga recipe book na may notes kung gaano karami ang arsenic na dapat ilagay. Ang kanyang apron may mantsa ng dark liquid na posibleng lason. At sa kanyang drawer, mga lumang litrato ng kanyang mga asawa, lahat may sulat sa likod.
Masaya ako habang kasama ka. Hanggang kailan mo ako mamahalin? Pagod na akong maghintay ng tunay na pagmamahal." Na-convict si Nannie Doss noong nineteen fifty-five, hinatulan ng habambuhay na pagkakakulong at doon siya namatay, hindi dahil sa lason, kundi sa sakit. Pero ang alaala niya at ng kanyang ngiting may kamatayan ay mananatili sa kasaysayan ng Amerika bilang isa sa pinaka madugong lola sa mundo ng krimen. Kaya kung sa susunod, may makakasalubong kang matandang babae na may suot na apron at may dalang pie. Tumingin ka sa kanyang mga mata at kapag siya'y ngumiti, siguraduhin mong hindi ka ang susunod. Sa unang bahagi ng ating kwento, nakilala natin si Nannie Doss, isang lola, isang ina, isang serial killer na palangiti, pero ang kanyang mga asawa ay hindi lang mga biktima. Sila ang unang hakbang ng isang sunod-sunod na pagpatay sa loob mismo ng kanyang pamilya. Ngayon, tuklasin natin ang mas madilim na bahagi ng kanyang kasaysayan. Mga anak, ang mga apo, at ang mga kamatayan na akala ng lahat ay aksidente. Bago pa man makilala si Nannie bilang Giggling Granny, matagal na siyang may hilig sa pagbabasa ng mga romance magazine. Mga kwentong puno ng pag-ibig, halikan, kasal, at happy ending. Ngunit sa totoong buhay, kapag hindi naging tulad ng kanyang inaasahan ang lalaki, nagkakaroon ng ibang ending. At madalas, iyon ay may lason. Ayon sa mga investigador, hindi lang ang mga asawa ni Nannie ang napahamak. Ang kanyang sariling anak at mga apo ay isa-isang namatay. Unang kaso, ang anak niyang si Melvina. Isang gabi, matapos manganak si Melvina, sinabi niyang nakita niya ang ina, si Nannie, na may hawak na hairpin at tila tinutusok ang ulo ng bagong silang na sanggol. Hindi ito napatunayan, pero ang bata namatay sa ospital kinabukasan. At ang doktor, walang maipaliwanag na dahilan. Ikalawang kaso, ang sanggol na si Robert, anak ng isa pang anak ni Nannie. Binigyan daw niya ito ng gamot para sa lagnat. Kinabukasan patay ang bata. Autopsy revealed arsenic. At ang tanong, bakit may lason sa gamot ng sanggol? Hindi lang mga bata. Maging ang sarili niyang kapatid ay hindi rin ligtas. Ang isa niyang kapatid ay biglang nag-collapsed at namatay. Walang babala, walang dahilan, pero sa bawat kamatayan, may kapalit, insurance money. Yes, hindi lang pag-ibig ang dahilan, pera rin.
Ang bawat insurance policy ay may pangalan ni Nannie bilang beneficiary. Bawat anak, bawat kamag-anak na namatay ay may kasamang bayad. At si Nannie, laging naroon, nakahawak ng apron, may bitbit na tsaa o pie, ngumiti, umiyak konti, tapos magpapalipat ng tirahan. Nang hulihin siya noong nineteen fifty-four, hindi agad naniwala ang mga pulis na babae ang may gawa ng lahat ng ito. Pero habang iniisa-isa ang mga bangkay at ini-exhume, halos lahat ay may arsenic poisoning. Sa interrogation, isa lang ang tanong. "Bakit mo ginawa to, Nannie?" At sagot niya, "Gusto ko lang ng asawa na sweet, pero lahat sila naging boring, ang dami nilang bisyo, ayoko ng ganon." Sabay tawa, isang masiglang hihihi. Hindi na siya hinatulan ng death penalty. Dahil sa kanyang edad at kalagayan, sinentensyahan siya ng habang buhay na pagkakakulong. Sa loob ng kulungan, naging celebrity si Nannie. Palangiti, mabait sa mga bantay, gumagawa pa raw ng pie sa loob ng kitchen, pero ang iba sa kanila, hindi na muling kumain ng luto niya. Si Nannie Doss ay namatay sa bilangguan noong nineteen sixty-five dahil sa leukemia, ngunit ang kanyang kwento ay nananatiling babala na hindi lahat ng may ngiti ay inosente, hindi lahat ng lola ay ligtas. At minsan, ang lason ay hindi nasa tasa ng tsaa kundi sa pagmamahal na may condition. Taong nineteen sixty-five, sa isang malamig na ospital sa loob ng bilangguan, pumanaw si Nannie Doss, ang tinaguriang Giggling Granny. Wala siyang pamilya sa tabi niya, walang bumisita, walang nagluksa. Ang babaeng minsang palangiti at mahilig magbasa ng romance magazines ay namatay na mag-isa, hindi sa lason kundi sa sakit na leukemia. Ngunit kahit ang kanyang katawan ay tumigil na sa paggalaw, ang kanyang pangalan ay patuloy na gumagala sa mga aklat ng kasaysayan bilang isang paalala na ang halik, ang yakap at ang ngiti ay maaaring may dalang kamatayan. Ang tunay na kilabot kay Nannie Doss ay hindi lang ang dami ng kanyang napatay, kundi ang paraan kung paano niya ito ginawa. Tahimik, malambing, palangiti, na para bang ang lahat ng ito ay isang laro lamang sa kanya. At sa huling panayam bago siya mamatay, tinanong siya ng isang reporter, "Nannie, nagsisisi ka ba?" Ngumiti lamang siya at sinabing, Ayoko lang kasi ng lalaki na sinungaling. Mabuti pa ang pie kahit malamig, matamis pa rin." Sa kanyang huling gabi, binigyan siya ng isang nurse ng tasa ng tea. Tahimik lang si Nannie, tumingin sa bintana, sumulyap sa nurse, at saka muling ngumiti. Walang dumalaw, walang nagpaalam, walang naghatid ng bulaklak o yakap. Wala ni isang anak, apo o kaibigan. Ang dating ina, lola, asawa, ngayoy wala ni anino ng pamilya. Sa tabi ng kanyang kama may isang lumang libro, True Romance Magazine. Binuklat ito ng isang janitor kinabukasan. Sa gitna ng pahina may nakasulat sa lapis, "Laging may tamis ang pagmamahalan, basta ikaw ang huling humalik." Ang kanyang katawan ay dinala sa simpleng crematorium, walang misa, walang lamay. Ang abo niya ay inilagay sa isang kahon, nilagyan ng tape, at isinilid sa isang estante ng bilangguan na hindi na binuksan muli. Ngunit sa kabila ng kanyang katahimikan sa huli, hindi namatay si Nannie Doss sa kasaysayan. Patuloy siyang lumilitaw sa mga aklat, dokumentaryo at takot ng mga tao, hindi dahil sa kanyang paraan ng pagpatay, kundi dahil sa anyo niya habang pumapatay.